So ito na yung dati nating tinaniman, no? So based to our previous video, no, makikita natin mga ka-farmers na napakagandang sili dito, no? Pero ngayon ay ayan na lang natitira, no? Kasi mga boss ay tunghayan natin ang video na ito kasi dito po natin sabihin lahat, no, kung ano, no, kung ano ang nangyari, oh, kung ano ang dahilan kung bakit nagkaganito ang ating tanim, no? So I hope na tapusin mo itong video hanggang sa dulo kasi maghahatid po tayo ng aral, no? Especially sa mga baguhan nagtatanim. Kung baguhan ka pa lang, no? So kailangan mo talaga ng mga aral, na pulutin ang aral ng ibang tao na nagsasabi ng katotohanan, no? So we cannot deny the truth, no? Karamihan kasi sa atin ay tinatago, hindi po sinasabi sa kanilang mga content ang totoong pangyayari sa kanilang tinatanim kasi baka maging negative at hindi na magtiwala yung mga tao sa kanila, no? Lalo na sa nagtagapagpanood sa kanilang video. Pero sa atin wala po tayong tinatago dito. So makikita nyo in the previous video na napakaganda yung sili natin. During the June, no? The month of June sa taon na ito, no? June, July, no? So makikita natin ang ating sili, napakaganda dito. So ito po ay nasira, no? Nasira ang ating pananim sanhi po sa tinatawag natin na wala po tayong alam sa ating tinanim, no? Is first trying na magtanim tayo ng siling panigang. So pumalpak tayo, no? So makikita nyo na dati po ay napakaganda, no? Sanhi po ng application po natin na hindi po tayo wala po tayong masyadong alam patungkol po dito sa ating tinanim na siling panigang. So yun po ang cause na nagiging nagkulot ang dahon ng ating sili at dumami ang sanga at hindi na nagkakaroon ng bunga. So ang ginawa po namin ay tuloy pa rin ang gastos namin, kasi ganito kasi yung mga ka-farmers, mga boss, no?
Kapag ang sili pala ay panigang, siling panigang, kapag ito ay nagsimula pa lang, no, sa pagkatanim niya, tapos tayo ay didilig ng abuno, no, hindi natin alam yung motivasyon ng sili, abuno lang tayo diretso, pwede pala mag-cause ng kanyang pagkasira ng mga sira ng kanyang mga ugat, no? So pagkasira ng kanyang ugat, ito ay magiging sanhi ng kanyang pangulot ng dahon at pagdami ng sanga, no? So dati ay sinubukan ko talaga na hindi pa ito na masyadong maraming sanga. Sinubukan ko talagang bunutin. At makikita natin mga boss na ang ating sili napakarami, napakalaking puno, no? Napakalaking puno, pero malaki yung puno at marami mga sanga, pero makikita natin yung ugat niya napakakunti. Kasi sanhi po ng ating pagdilig ng abuno, no? Na masyado pa siyang bata para diligan ng abuno, na siya po ay hindi po na kayanan, no? Lalo na pag ang pagdilig natin ay masyadong malapit sa puno. Kaya noon ay pagsimula pa lang namin ito, ang pag-alaga namin mga boss, no? Kasi hindi pa kami eksperyensyado sa patungkol sa sili. Kaya ang pagdilig namin dito talaga, no? Sinisintro namin sa puno, no? So makikita natin yung sili natin mga boss, oh. Ayan. So napakalaki ang kanyang puno, pero yung mga ugat niya ilang piraso lang, iilan lang. Ayun. Ito po ay dahil po sa pagdilig ng chemical. Pareho sa abuno, no? Abuno, pangpataba. Kapag ang sili ay masyado pang bata, hindi pa siya matured, tapos dinidiligan natin, lalo na pag matapang yung dilig natin, magiging sanhi pala niya sa kanyang pagkulot ng dahon, pagdami ng sanga, at hindi na siya po magbibigay ng bunga. Ayan po ang malaking lesson po sa atin. Kaya makikita natin ang sili natin ay niremove na namin, no? Niremove ng iba kasi Napakadaming esprehan namin, tapos hindi po nagkakaroon ng lahat po sila, hindi po lahat nagkaroon ng bunga. Meaning kaunti lang mayroong bunga noon. Kaya ang ginawa namin, yung mga puno na hindi po nagkaroon ng bunga ay binunot po namin mula sa kanyang tinaniman. So ganyan po ang malaking aral na kuha natin dito. Yung advice ko sa inyo mga boss, na kapag kayo ay pumasok sa isang pagtatanim na hindi nyo pa alam, ay hindi po tayo magtanim ng malaki. So malaking aral po para sa akin kasi kami nagtanim talaga at lahat ng mga kapital namin ibinuhos namin dito sa ating silihan, no? So kaya sa taon na ito ay napakalugi kami, no? Napakalugi kami sa aming sili. At kailangan kapag bago ka pa lang nagtanim sa isang halaman, isipin mo talaga na subukan mo lang, no? Kaya magtanim tayo ng ilang linya lang, ilang puno, 500 na puno, yung maximum, pag hindi pa natin kabisado. Kasi kapag marami ang puno, sigurado na marami po ang malaki po yung gasto natin, no? So pag-usapan din natin yung komparison sa dalawang sili, yung siling panigang at siling labuyo. So dito sa pagtatanim namin, may kaunting halo siya na labuyo. So ang labuyo pala mga ka-farmers ay hindi masyadong maalagaan, no? Kasi dito sa amin walang conflict, no? Dito ang ibang siling panigang makikita nyo mga boss, oh. Yun, no? Yan. Ito po yung sanhi sa sobrang pagdilig, masyadong malapit sa puno na pagdilig ng abono, at batang bata pa nadiligan na ng abono, nasira yung kanyang gamot o kanyang ugat pala, no? Nasisira kanyang ugat, kaya ganyan po nangyayari. So ang ugat niya iilan lang yan, kaya nasisira siya, hindi siya naka asip-sip ng magandang protina mula sa lupa kasi yung ugat niya sira na, o, gaya ng pinakita ko kanina, no? So mali po yung mga proseso namin sa pag-alaga kasi wala po kaming masyadong alam tungkol dito. Akala namin yung sili ay pareho lang sa ibang tanim. So balik naman tayo sa pagkukumpara sa siling labuyo at saka siling panigang. Ito po yung labuyo, no? Nahalo lang dito. Ang labuyo mga ka-farmers ay di siya masyadong maalagaan kaysa panigang. So ang labuyo nakikita namin dito, kahit naging complete ng ating panigang, pero ang labuyo natin napakarami pong bunga. Yan, no?
Yan. So mula sa pagsimula nito pagtanim na hanggat ngayon hindi po siya nagiging complete, no? Minsan ay kumukulot siya pero iba siya talaga kasi yung siling labuyo mga boss, kahit kumulot yung dahon niya ay pwede pa rin siyang mamunga ng maganda at makinis, no? Ganyan po ang anyo ng siling labuyo eh kumpara natin sa panigang. So hindi po siya masyadong maalagaan. Makikita nyo siling labuyo lang dito po ang pinipitasan namin dito. Yan. So ang iba napakaraming bunga mga boss. Ayan, oh. Ayan. So kung hindi ka pa masyadong maraming alam sa pagtatanim ng sili, piliin mo yung pagtanim ng labuyo. Kasi ang labuyo mga boss ay kapag mag-alaga tayo nito ay ang kailangan natin dito spray, no? Kapag ang kailangan natin dito pag bata pa siya, bago pa siyang tanim hanggat mamunga, no? Kailangan talaga na sprayhan natin hanggat mamunga. Pero kung halimbawa kung matanda na siya, nagsimula na siyang bunga, pwede ka na mag-spray once a week, no? Every harvest, no? Every after harvest. Ganun lang po ang gagawin natin. Pero kung halimbawa kung bago pa lang siyang tubo at hanggat sa mamunga siya, mamulaklak siya, kailangan na 2 times a week, no? 2 times a week ang ating pag-i-spray nito. Pero kung namunga na siya, naka-harvest ka na, one time a week lang, no? One time. So ganyan po ang gagawin natin kapag tayo ay baguhan pa lang. So piliin natin yung labuyo na itanim kaysa panigang. Mahirap kasi yung panigang. So ipakita ko pang isang area na kung sa ganon ay nagiging complete din. Yun din ang isa sa mga video natin, na past video natin na napakagandang sili. Let's go. So ito na yung sili natin, no? So makikita nyo mga boss kung bakit no pumangit yung sili natin. Alam nyo kasi dati, eto, napakagandang bunga nito, no? Sanhi ng ano natin, pangalawa pa lang rason na kung bakit nagkaganito yung sili natin. Kasi una-una doon sinabi ko kanina na ang unang dahilan kung bakit na ang sili po natin ay nangungulot at nagdumami yung mga sanga at nangulot yung dahon Pangalawang rason po, ang unang dahilan ay ang pagdilig ng abono, no? Na masyadong bata pa siya at diniligan natin ng matapang doon sa puno. Pangalawang dahilan mga boss ay yung hindi pala natin na gamitan ng mga magandang pang-spray katulad ng foliar o kaya calcium, lack of calcium, kasi hindi pa nga natin alam, no? So ito po yung sanhi niya. Alam nyo ba mga boss na dating bunga niya ay napakaganda yan? Napakagandang bunga nito. Pero ngayon, ano ang nangyari sa kanyang bunga? Ito, yung mga bunga niya. Ito yung sanhi ng kulang ng spray, kulang ng calcium. Marami po siyang kulang.